Hello at hello ah, Carla. Good evening po. Good evening sa iyo. Kaka-out lang yata ni Carla sa school. Hi Carla, magandang gabi. Thank you sa pag-visit sa live ko. Kasama ko ngayon si Papa Joms.
Hello.
Hello daw.
Hello. Hello.
Pagod si Papa Joms. Galing, ko, galing pa po kasing Nabua si Papa Joms. Tapos after lang siguro magpahinga lang siya ng ilang oras doon sa bahay nila dito sa Naga. Ah, nag-asikaso na po kami ng ah, yung sa business po. Tapos, ay, hello po Kuya Jam, good evening po. Hello Ma'am Carla, hello po. Good evening po. Thank you po sa pagbisita dito sa atin ngayon sa live ko. Hiramin mo, hiramin po muna namin si Papa Joms. Babe pa nga. Kumusta po ang bebe ko? Yee, ano? <laughs> Ikaw pa rin ang bibi niya. Ang bibi niya. <laughs> Pagod po ang bibi niyo.
Uwi na po ako sa bahay.
Uwi ka na?
Oo.
Bakit ka uwi? May namimiss ka? <laughs> Ayan po ang bibi mo. Nakahiga. Nakahiga sa sopa. Ah, nag-drive pa po yan galing Nabua. Nagbisita po ba yan, ano, Carla, sa, ano, sa Nabua, kila mama mo, ay kila mama niya?